Isa ka din ba sa mga nahihirapan dito ngayon kay Reels? Ang hirap kumita, ang hirap makakuha ng views. Well guys, kung isa ka dito ay panoorin mo po ang video ito hanggang dulo and pakibahagi na din po para naman din magbigay po tayo ng inspirasyon at motivation din po sa iba na magpatuloy. Yes guys, dapat po tayong magpatuloy. Bakit? Kasi kahit anong mangyari, ay magfi-Facebook at magfi-Facebook pa rin po tayo. So, mahina man yan or sinasuggest man ni Facebook o hindi ang ating mga videos, tayo na po ang gumawa ng paraan para mas maipaabot natin sa ibang mga creators or ibang manunood ang ating mga videos. So, kailangan natin dito ngayon guys ng doble sipag at tiyaga para po tayo ay sumahod. Alam nyo ba guys, nung mga nagsisimula ako dito, mas malaki po yung kinikita ko or sinasahod ko sa Reels compared po sa in-stream ads. Pero simula po nung nagbago na po yung per play na po yung kitaan ng ads on Reels, nahihirapan po ako guys kahit po malaki po yung views or nakakuha ako ng maraming views, maliit lang po talaga yung kita. So ang ginawa ko guys is nagsipag po akong gumawa ng long form video. Alam naman po natin na hindi din talaga madaling gumawa ng long form video. Syempre kailangan mo talagang pag-isipan yung gagawin mo dyan na talagang panonoodin. Kasi guys, sa long videos is hindi siya talaga ganun nga sinasuggest talaga ni Facebook. So dapat galingan po natin na para po yung tao ay tapusin po talaga yung panonood ng mahaba nating video kasi malaki po ang kitaan. So yun na nga po guys. So wag lang po na after natin na mag-upload is hayaan na lang po natin yung ating videos. Hayaan mo na lang dyan na may manood. Wag po ganun guys. So ang gawin po natin, yung sa tingin natin na natutulog ang ating video, na sa tingin natin na yung bang nagpagod tayo sa paggawa nito at karapat dapat itong magkaroon ng views or mas maraming views, guys, ang gawin nyo po dyan, i-share nyo po yan. Gumamit din po kayo ng mga ibang account para mas maraming mag-share. Okay? I-share nyo sa iba't ibang groups, messenger, sa family, kung saan-saan nyo po i-share. Wag po kayong mahiya guys mag-share. Kasi ito po yung as creator is kailangan po nating tulungan ang ating sarili, ang ating mga videos. Wag lang po nating hayaan na matulog lang po siya dyan. At mag-comment po tayo, mag-reply po tayo sa ating mga videos para po mas lalo itong mag-appear sa mga news feeds ng ibang content creators. Yes guys, kasi nga ang hirap nga ng views ngayon. Galingan lang po talaga natin ang ating paggawa ng video at magpatuloy po tayo kasi kahit maliit man kinita natin this month, maiipon po yan sa next month, makukuha mo po talaga yan. Basta wag lang tayong panghinaan ng loob at manood po kayo ng mga video na kung saan mas lalo po kayong namomotivate. Wag po kayo dun manood sa mas lalong pinapababa po yung self-esteem natin, no, na mas lalo po tayong nanghihinaan. Guys, mas marami po mga video na motivate po kayo at mas lalo po kayong magpapatuloy kasi talagang May kita po talaga dito sa Facebook. Yun nga lang, nakadepende po talaga sa iyo.